Hindi po yan. Tawag po dyan, eh, paksiw na atay. <laughs> Kaya nga. Ginger. Garlic and chili. Nakakaluha habang hinihiwa. Onion. Chicken liver. Fish sauce, patis. A little bit. Ground pepper. Seasoning. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Vinegar. Salt. Kunti lang pong salt. Ayan, pwede na haluin dahil kumulo na yung suka. Aray ko, mainit. Cover. Mix, mix, mix. Nagtubig po siya. Hindi ko naman nilagyan ng tubig, pero nagtubig yung atay. Cover again. Ayan. After 5 minutes, luto na po ito. Madali po maluto ang atay. Ang tawag po dyan sa luto na yan, eh, paksiw na atay. Ay, paksiw nga ba? <laughs> Paksiw o kilawin. Basta, suka lang nilagay ko dyan. Thank you for watching!